Magandang araw po mga ka-hunter, mga lodi, mga idol. Muli po nagbabalik si Labuyong Talisayin. Ito po yung huling araw namin sa paggawa dito sa aming ginagawang sideline dito sa Tanauan City, sa Barangay Gloria. Ito po yung style ng bahay na nagawa namin, yung design ng pintura. Ayan po. Mga lodi, ayan sasakyan ng may-ari ni boss. Yung bahay na yan ay hindi bahay kuam kundi paupahan. Mga idol, ayan o. Ayan, ito ang hinuli namin ngayon, huli namin ginawa. Ito na. Nagkuhan kami kanina yung pinakita ng mga gate finishing. Ayan. Pakita ko yung sa inyo mga idol, mga lodi. Ayan o. Ayan, isang pinto. Ikalawa. Ayan, ang design oh, mga idol oh. <clears throat> Ayan, ikatlo at ikaapat na pinto. Isa, dalawa. Yan. Yan ay paupahan na mga idol. Ay taas yan. Yan. Tatlo, apat. Ito yung gate na papasukan mo. Dito sa likod. Sa likod na area ito. Bali likod na yung area. Yan, duplex kasi yan eh. Yan oh. Yan. Yan ang harap. Dito sa partang likod. Dito sa kabilang side. Sa harap ito. Mga lodi, mga idol. Yan. Ito yung gate. Ito main gate. Kung may mga sasakyan, pwede diyan pumarada. Yan, dyan, dyan. Ito, bagong pintura, mga lodi, mga idol, green pa yan. Yan. Mga ka-hunter. Ito yung first, unang pinto. First door ng unang unit. Eh, akyat ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung taas, ang loob. Ito yun, no, yung loob. Idol, mga lodi. Ayan. Ayan. Ayan, kalsada doon. Bintana sa harap ng kalsada. Ito ang lababo. Ito yung CR. Ito, may paakyat, mga idol. Ito. Spiral ang ating ang hagdan ito. Ayan, mga idol. Oh. Ayan, pataas. Ayan. Oh. Ayan. Ayan ang itaas, mga idol, nitong unang pinto. Dito. Ayan, mga idol, yan ang baba. Ayan. Ayan, may bintana. Ayan, bintana sa harap sa kalsada. Ayan. Ayan. Ito ang tiles. Oh. Ayan, tiles.
Ganon din ang style nung iba. Kaya lang, may mga pagbabago ng pintuan. Yung mga pintuan nila, may mga pagbabago. May itong hagdan, may bago, may ibang ito sa gitna. Ito sa gitna ang hagdan. Ito naman, pagkagaling sa pinto, nasa gitna yung hagdan na pataas. Ito namang isa, sliding ang pinto niya, mga idol. Ayan ah. Oh. Narito naman sa side na ito. Nasa side naman na ito, ang hagdan sa kabilang tabi. At naroon naman yun yung kalaparan. Yun naman yung CR, yan ang lababo. Mga idol. Yan. Isara natin para. Yan, mga lodi. Yan. Yan ang harap. Ito, pwede dito maggarahe dito. Kung may mga kotse, pwede dito maggarahe. Ito yung ikatlong pinto, mga idol. Oh. Iba din ang style ng hagdan niya, kagaya nung isa. Oh, yan oh. Doon naman yung lababo, doon naman. Kanina, dito yung ating lababo, di ba? Ngayon, dito dito naman. At yung CR doon. Yun. May ang taas dito. Ganun din, maluwang ang taas yan. Mga lodi, mga idol. Hindi na tayo aakyat, naakyat na natin yung first door. At yung pang-apat, ito. Itong pinto, nando naman yung kanyang hagdan. Pataas doon. Ito yon, ang lababo. Ito ang CR. Tingnan natin, akyatin natin itong isang ito. Maganda ang dating. Mga idol, mga lodi. Ayan. O, ayan no. Yan, idol. Mga lodi, mga ka-hunter, ayan o. Yan, ang ganda ng tiles oh. Yan oh. Yan. Ang ganda ng, yan, may bintana sila. Yan. Maluwag. Yan. Paupahan ito mga idol, mga lodi. Yan, baba ulit tayo. Sumunod yung pusa ko, yung bantay na pusa dito, si Muning. Si Mingming, ayun. Bilis ni pusa ng pusa. Yan. Yan ang may-ari, mga idol, mga lodi, si boss. Yan. Boss, magkano nga po? 6,000?
6,500.
6,500 daw po, yung monthly. Tapos, 1 month deposit.
Mura-mura na. 1 month advance, 2 months deposit.
1 month advance, 2 month deposit. Yun. Napakaganda po. Yan. Up and down po yan. Para po sa mga pang-professional talaga po. Tingnan niyo po ang area. Ang ganda. Napakaganda ng lookout po dito, mga ka-hunter, mga lodi, mga idol. Kung pa naman kayang-kaya. Yan. Yan. Yan.
Kami last day po ngayon dito, magki-clearing na po kami dito sa likod pati. At ayusin na na. Ayan, si Paring Kenneth. Paring Kenneth, kaway-kaway. Shout out sa pamilya Lalap.
Yung mga lodi, mga lodi.
Yan, yan si boss.
Vlog din tayo.
Yan, amin lilinisin ito, yung area namin pinagkalatan dito. Ah, wala. Wala din si Paring Pardy. Si Ferdinand Marcos.
Pare, ang lemon.
Oh, yan. At kung naibigan naman po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin po ng notification bell. At kung may nais po na umupa, kahit po saan lugar at dito gusto manirahan sa lugar ng Tanauan City, bibigay ko po sa baba yung contact number mismo na ni boss, hindi po yung sa akin. Kasi kung sa akin, naggawa lang po kami dito. Mismo yung sa kanyang ibibigay ko sa inyo kapag may nakagkagusto na umupa para kayo ang mismo magka-transaksyon, kayo mismo magkausap. Yun lamang po at muli pong sinasabi ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Good luck, God bless, I love you all at see you next video.